Tampok sa culmination ng 47th National Disability Rights Week sa Tacurong City ang makabuluhang motorcade sa mga pangunahing kalye ng lungsod kahapon. Nagtapos naman ito sa City Cultural Sports Center kung saan ginanap ang maikling programa. Ito ay bilang pagkilala at pagpapalaganap na rin sa mahalagang papel ng mga persons with disability o PWD sa pagsulong ng isang bukas at may malasakit na lipunan. Ayon pa kay Tacurong Mayor Lina Montilla, isa sa mga misyon ng LGU ay ang pagtatag ng komunidad na may paggalang, pagpapahalaga at pagbibigay ng kapangyarihan sa bawat isa. Binigyan diin pa ng alkalde na marami pang dapat gawin para tuluyang maging inklusibo ang Tacurong. Ito ay sa kabila ng ordinansa at mga programa na sumusulong sa kapakanan ng mga PWD. Tampok din sa culmination ng National Disability Rights Week sa Tacurong ang mga palaro at libreng serbisyo para sa mga PWDs tulad ng gupit at personal grooming. Tema ng selebrasyon ngayong taon ang Innovation for Inclusion, Building Inclusive Communities Together, na ipinaliwanag naman sa mga PWD ng nurse na si Carlota Sandigan. Ang aktibidad ay bilang pagtalima rin sa Magna Carta for Disabled Persons na naglalayong isulong ang karapatan, kapakanan at pagsasama ng mga tao may kapansanan sa bawat komunidad sa Pilipinas. Ruel Osano, NTBC Bida Balita.